Hello guys! Ayan. Lunch po tayo. Kain po tayo. Ang ulam ko is tahong. Yan. Tapos partneran ko siya ng pritong isda. Guys, mahina yung katawan ko. Ito yung time na may sakit ako. Kaya nandito lang ako sa kwarto. Yan. Dito ako kumain at para mag-boom. Kain tayo. Sarap. Kain tayo guys. Ayan, saging. Gusto kong kumain kasi minsan lang ako kumakain ng tahong. Yung talagang niluluto. Niluluto na. Maliliit lang siya. Ayan. Ayan guys. Pinipilit kong kumain kahit wala akong panlasa. Ayan. Ito yung time guys na ano, meron ng pizza sa kilikili. <laughs> May pizza ako sa kilikili kaya masakit sa katawan, masakit sa kumilos. Parang yung trangkaso mo ba, sabayan ka pa ng pizza. Kaya hindi ako masyado nakakakilos. Kaya dito ako sa kwarto kumain. Hindi na ako gumawa ng sawsawan. Ayan. Kasi minsan guys, yung panlasa ko parang wala. Pero kahit walang panlasa, kumakain ako marami. Ayan. Payat, <laughs> payat yung tahong. Ayan. Payat, payat yung tahong. Ayan. Diba? Kain ako marami kasi yung antibiotic masyado mataas. Masyadong malakas. Ayan. Nagkamay na ako, hindi ako nagkutsara. Para sa prito. Wala talaga akong panlasa, guys.
Grabe yung gamot ko guys, oh. Tingnan mo. Ito guys, yung gamot ko, oh. Tingnan nyo, oh. Grabe, oh. Dami, oh. Dami. Yung tinamaan ka ba naman tinamaan ka ba naman ng trangkaso? Ayan. Grabe, oh. Neozep, Alaxan, Biogesic. Ayan. Tapos, eto pa guys. Ayan. Eto yung kabibili ko lang. Ayan. Yung antibiotic. Ayan. Eto yung antibiotic ko, Co-Amoxiclav. Ayan. Para dun sa, ano, pigsa. Pigsa siya. Yung hindi naman siya pigsa na malaki. Yung parang akala niyo tagyawat na ano siguro, na infection sa kamay ko. Kasi yung time na nag-i-start to, makate. Kinamot ko, eh nagluluto ako. Siguro yung kamay ko madumi. Kaya na-irritate siguro. Kaya yung iba nagnana. Tapos yung meron talagang isang mapula. Oh, grabe. Grabe yung guys. Ang sakit sa katawan. Ang sakit sa katawan pag tinrangkaso ka talagang. Yung mga kasukasuan mo masasakit. Tapos hindi ka pa makakain ng maayos. Eto pa lang ako yung kain ko marami. Eto pa lang na ano. Pero kahapon, kinakain ko talaga siya kahit ayaw nang wala na yung panlasa ko. Pinipilit kong lagyan yung laman ko kasi yung gamot nga mataas. Kailangan ka talaga magpahinga. Kaya kayo dyan, mga It's a Thai family, ingat-ingat. Huwag super trabaho ha. Pahinga-pahinga din. <laughs> Ako alam ko pagod din ako lagi. Pagod din to, kaya yun, tinamaan din. Kaya pahinga-pahinga rin tayo. Hindi lahat ng oras malakas. Kaya, pasensya na kung hindi ako nakakapag-support sa inyo. Pero babawi naman ako.
Etong time na to na kumakain ako, medyo okay-okay na ako nito. Kasi nakapag-start na ako ng antibiotic. Ang nakapagpahirap sa akin, ito talaga. Yung sa na-irritate yung kilikili ko. Sa sobrang higa-higa, masakit sa katawan yung nakahiga. Okay lang yung humiga, wala ka nang nararamdaman. <laughs> Baka mahirap humiga na may nararamdaman. <laughs> May nararamdaman ka. Shout out kayo dyan ha, mga family, It's a Thai family. Mga ano ko dyan, Team Marites, shout out sa inyo lahat dyan. Thank you dyan kay Idol Color Mix sa laging paalala. Si Admin Belsky, sa paalala rin. Sa mga member natin, mga member, mga idol dyan, mga ano. Thank you, thank you rin sa suporta. Kahit hindi nakakapag-support ng ilang araw, andyan pa rin kayo, nagsusupport pa rin sa mga teis. Kaya thank you ng marami sa inyo. Hindi man ako makapag ano sa GC niyo. Eto, alam nyo naman pag alive ako eh. Kahit saan. Na medyo magana-gana na rin kumain. Hindi katulad nung una, talagang gutom ako. Yung una talaga, nung Saturday. Wala talaga akong kain. Saturday, Sunday. Hindi talaga ako kumain. Kita niyo parang pumayat ako. Pumayat nga ba ako? Parang pumayat nga ako eh, no? Ayan guys, malapit na ako matapos. Ayan, thank you, thank you po nga pala sa lahat dyan. Mga nag-support sa YouTube channel ko. Kung gusto nyo po i-click nyo lang po ang bell button ng aking YouTube channel, ng aking bell button para magkaroon po kayo ng updated po kayo sa aking bagong video. Ayan. Pasensya na po kayo, hindi ako masigla. <laughs> Kaya, Tapos ko na rin to guys. Kaya hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang po <laughs> ang aking video. Ayan, maraming salamat.